Sumedyas ng gano'n, riot na po. Di-display yung isa, da? Maglalabasan naman lahat. Ganitong oras pa lang, pumapasok na kagad ang mga OXO rito. Kaya naman ako nahuli nun, nagbabato ako ng maba, marami kang dalaw ng babae na magaganda. Lulukoy ng ibang pangkat ngayon. Biro mo kapag kain namin, may tayo sa gitna. Eh, iba nakain eh. Paano mo mabalik yun? Nahappy ako dun. Lagi kang nutus-utusan. Kasi nga, hindi na ako natutulog. Hanggang umaga na ako, laban ako ng labi. Pero may nag-aaliw sa akin. Oh, ibigyan na ng eh, ano, pampalibang. Ang dami nun, gano'n. Nito sa higaan ko. Magkano lang nung araw ko, limang piso lang. Pero malakas.
Mga storya ng tattoo sa kalye.
Mga tinta nasa loob ng karayom, pag tinatak na sa balat ay nagkakaroon ng malalim na kahulugan ng imahe.
Ako si Danny Sanggol, ito ang mga istorya ng tattoo ko. Ang alam ko sa sarili ko, hindi na ako lalaya. Kaya nagpatattoo ko ng ganito karami. Ang alam ko eh, hindi ka. Hindi ko naman gagawin magkaroon ng tattoo. Siyempre, eh pangkata ko eh. Kaya, dinala ko sa sarili ko. Pangkatawa lang ko lahat ng tattoo ko. Sa loob ako ng patato, sa Manila City Jail. Tony San Pascual lang naglagay niyan. Sa kwer na lang lagi ako eh. Iboy Pio.
Pio Hunasan.
Life to, ten counts to. Hindi pa lumalaya ito. Kasalo siya, kaya pinalagay ko yung pangalan niya. Sabi niya, Danny, lagay ko yung pangalan mo dyan. Oo, sige, walang problema. Siya naglagay. Pero walang bayad. Ito, wala kang binayaran ko rito sa likod. three hundred. Bumili ako ng Indian ink. Dapat niyan, papalagay ko dyan Bong Nazareno. Aso, sabi ko, nagloloko ko. Impacto na lang lagay mo. Puro, ayun, nilagay niya. Puro impacto. May oras ko yun namin yan, si Coco Asidere. Double life yan.
Sidera.
Kinuwento niya sa akin, ano niya, Dan. Alam mo, kaya nakulong ako. Yung kapatid ko, sinaksa kasi nag-aaral eh, di ba? Binalikan daw niya yun. Dapat niya yung kaklase ng kapatid niya. Kaya double life siya ron. Siya rin ang sumalo rin sa akin. Ako, nag-aaral nga elementary, kinukusunada ako eh. Hindi ako makaano eh. Lagi ako inaharang dyan sa may lugar ng Oxford. Kasaka rito sa Orbi. Yung laging maharang.
Orbi.
Kinukursunada ako nung pag napasok ako ng San Diego. Ayun nga, nagpa-transfer ako na Santa Ana. Ganun din, hinarang din ako ni Kirat. Eh, may nagkwento sa akin. Dani, patay na si Kirat ah. Diba, sabi ko, salamat naman. Dan, patay na si Badong. Swerte naman. Talagang lusuban talaga rito. Tagaan talaga, Panam, barila. Makikita mo, tinatakbo na lang sa ospital. Kasi may tama si ganito. Eh ako, nanonood lang naman ako eh. Kaya lang ako nagpalagay kasi mga tropa ko, mga sa truck ng basura, doon ang naging hanap buhay ko. Kung sunod talaga sa lugar sa lugar ng araw. Territory, territory ba? Pag nagano ako, sumedyas ng gano'n, riot na po.
Di-display yung isa, da? Maglalabasan naman lahat. Okay, umpisa na naman ulit. Bakbakan na naman. Siyempre, ako, nambabato lang ako. Papunta rin, mga bote dinadala ko. Binabato ko. Ganitong oras pa lang, pumapasok na kagad ang mga okso rito. Itong oras, wala na lahat yung ano rito. Pinakaano namin dito noon, si Eddie Boy Zamora may hawak na ano, kasi may baril, may carbine yun. Andiyan dyan yan sa gitna, nakatayo, may carbine yun. Kaya yung okso hindi makagano makapasok dito. Pag atras sila, matitibo sila eh. Kaya hanggang doon lang sila. Pinapasok naman namin, papunta lang. Parang kami na tumaklong. Ang dami rin namin kasi dyan eh, mga batang basurero. At yung mga bahay nila nababato. Nagagalit sila. Pag nag-riot, batuan ng batuan. Kaya ang ginawa ng tropa ko, sinaklong sila. Kaya yung okso hindi na nakialam sa amin. Eh, sa riot niya, hindi ka umatay dyan nung araw. Kasi si Eddie Boy Zamora, hindi ko maano, makotyo. Buti hindi ako lumabas sa drum. Nakatago ako. Kung lumabas ako, patay ako. Tirahin ako ni Eddie Boy Zamora na. Hindi ako pinapasok ng tropa ko eh. Sinarado yung pinto. Paano makapasok sila? Andun na sa loob lahat. Sinaraduan ako. Buti hindi ako na ano. Dalawang beses na nangyari sa akin yun. Eh, na hindi ko rin makalimutan. Kung lumabas ako noon, patay ako. Tumakbo ko sa eskinita. Yung tinataguan ko two by four lang. Hindi niya ako makita eh. Yun, maliit lang ako eh. Sobrang dilim dun eh. Kaya umatras na lang siya. Kaya naman ako nahuli nun, nagbabato ako ng unang kulong ko ron, masakit sa loob ko. Sisisi ako, malakas sa loob ko, may barkada ako. Yun ang pinag-iiyak ako. Ang hirap din dinanas ko rin dun. Utusan ka, maglalaba ka, tapos naglalampaso, di ba? Lalampesa, tapos mahinarya. Ang dahil trabaho ron, hanggang nandun ka. Hindi nauubos trabaho ron. Hanggang di ka lumalaya, ang trabaho ron, walang katapusan. Di ba, maliit ka ba? Kaya mo, lampaso ka rito, may bato ka pa, di ba? Siyempre, hindi ka poro, bagito ka pa lang eh. Magtitiis ka na lang. Talaga sa lubungan talaga. Makita mo, saksa talaga. Pero kami, hindi kami pinapalabas. Maba, marami kang dalaw ng babae na magaganda. Lulukoy ng ibang pangkat ngayon. May aalago ang isa ngayon. May blessing, mananaksak ngayon doon sa pangkat na yun. Hindi magkakagulo na. Kaya nagkakaroon ng riot, madalas babae. Alaskahan. Nanluloko ng mga hindi kanilang dalaw. Siyempre magagalit ka. Lalo kung magaganda pa. Oh. Oo, mga bantay pito, mapipikon ngayon. Tapos kasi niloloko yung dalaw natin. Eh, siyempre may mga palaman yung mga balila nila. Ang haba. twenty-nine, hindi po natin. Dito mo lang lagay. Pag ginano mo kaagad yun, bubukas na yun. Kaya paglapit, makakasaksak ka agad. Asintado naman yung ganun. Bantay pinto lang magsasabi, kasi niloloko yung mga dalaw natin. Nilalabas na isa ron. Lakad yun. Abang hindi pa lumalabas lahat ng dalaw. Hindi makaka-placing nga, makakatira ka agad. Ginag-umpisa ang riot. Kawawa naman kami. Palo-palo kami lahat ng empleyado sa rancho, sa reska, sumasahod ng pagkain. Biro mo kapag pagkain namin, may tayo sa gitna. Hindi na alam. Ito yung tae ng aso, ilagay ng mga kitchen boy. Kaya nagpalagay ngayon ng mayor sa amin ng bahala ron sa kitchen boy. Para yung pagkain hindi nabababoy. May makakain din ng mayor sa amin din. O, alam ba ng mayor siya may tayo yun? Yung singaw yun, kasama na sa kanin yun lahat yun, di ba? Eh, yung ranchero lang nakakaalam dun. Pag sandok, nakita may tae. Sabi nga, balik niya lahat. Eh, iba nakain eh. Paano mo babalik yun? Kahit ako nakain ko, hindi ko na rin maibabalik yung pasalo na ng tiyan yun.
Inaapi ako dun. Siyempre, bago pa lang ako eh. Lagi kang utus-utusan, pinaglalaba ka. Minsan nga, hindi na ako natutulog. Hanggang umaga na ako, laba lang ako ng labi. Eh, yung trabaho ko lang dun. Para malibang lang ako. Kasi pag hindi ka nagtrabaho sa loob, mabuburyong ka. Yung trabaho ko naman doon sa kolonya, nagpipipi naman ako ng tambo. Eh, isang daan lang naman kami rin. Siyempre, malungkot ang buhay ko. Hindi ko alam na ganun mangyayari sa akin, na mabiyaya ko ng ganun kalayo. Tahimik lang ako sa loob ng brigada. Pero may nag-aaliw sa akin. Tawagin ako ng kosa ko. Halika, halika. Siyempre, nakaupo lang sa isang tabi lang. Oh, ibigyan na ng ma- Ayan, pampalibang. Magpapatugtog naman doon. Nililibang ako, siyempre. Ano kami. Sabi, Danny, ingat ka dyan. Titira yung B M, Batang Mindanao. twenty-nine yun eh. Di, hindi na ako lumalabas ng brigada, doon na lang ako. Pero ako nga, isang pa ako, yung tarima ako ng mar... Sabi ng trustee, hindi ang kikabalis. Ang dami nun, gano'n. Nisa sa higaan ko. Sumigaw agad, sinalo agad ako ng B M. Hindi kita na yan. Mag dinin ako nun, di ang tagal ko na naman uli rin. Pwede, may tumulong sa akin na hindi kikabalis yan. May nag-itchay na lang yan dyan kasi malapit sa kanila yung tariman doon. Pinapasok talaga ron. Eh magkano lang nung araw ko limang piso lang. Pero malakas. Ang hirap magtabas. Talagang sabugin kamay mo talaga, paltos yan. Isa, paltos yung paa mo, sinelas mo. Mamaga nga yan, no? Sugat-sugat yan. Hirap na hirap ako. Sa talahiban, yung mga bagong tubo, nakatusok na gano'n. Diba, ang sakit nun, pag nakapaka mo. Mga bata, sinasabihan ko, oh, mahirap sa kulungan. Lalo pag wala kang dalaw, kawawa ka lang, hindi ka makakakain. Kaya huwag niyo kami tularan na magloloko kayo. Mahirap magloko. Hirap mabawi pag nagloloko ka. Kasi pag andyan ka na, nagawa mo na yun, iiyak ka na, magsisisi ka na. Huwag nila akong gayahin at tularan na pagloloko. Asa sa kanila naman yun, pag, pagsabihin mo kung gusto nila o sarili nila, sa isipan nila. Yung sarili ng mga prinsipyo naman yun. Kahit ako, pag sinasabihan ako, hindi na ako gumagawa. Umayaw na ako. Ayoko na magloko. Nasa Zamboanga kami, nagka-allied kami yan lahat. O sa, kilalanin nyo lahat yung akosa nyo, sa kahit na ibang pangka dyan, tignan mo, magkatiningan kayo. Nagkakaibigan kami lahat doon, isang bilog kami. Lahat ng pangkat kasama namin. Kahit na G I, Happy Gulaki, ah, sa amin. Kasama namin yan, ka-allied namin yan. Puro B M eh. Sila pinakamarami ron, six hundred sila eh. Baluarte kasi nila yun eh. Oh, mga kosa, sana maging magkaibigan tayo lahat, peaceful na tayo, hindi na magkaumpisa ng lagi ng riot sa loob. Kahit anong pangkat dyan, kahit Bahala, Sputnik, Commando, B C C. Huwag na tayo magkaaway-away, mag magkaibigan na tayo. So, kuya, hindi rin talaga mawala talaga ang riot talaga sa loob. Talagang hindi maiwasan talaga. Talaga nagkakatirahan talaga. At anong gawin natin, yun talaga. Hindi mo masabi. Kahit man din ako, di ba? Pag nagalit din ako eh. Kaya mo, huwag mo nalilita ka sa akin ha. Huwag kang matutulog, pugay ka. Oh. Siyempre, inaabuso ko na.
Mga tinta nasa loob ng karayom pag tinatak na sa balat ay nagkakaroon ng malalim na kahulugan ng imahe nito sapagkat di lang to basta inukit kinuwit o para lang maitatak sa halip dinaan sa masusing proseso ng sa ganon mapulidong mabakat sa harap ng mapanghusgang mga mata masama kaagad pag nakita nila. Pag meron ka na tato sa Pilipinas ay matik na addict at kriminal ka. Ganyan nila kababaw tignan ang sining na ating ginagalawan. Ganun pa man bilang nagtatato di na dapat yung pagpapatulan.
Suportahan niyo yung tatlong kalye natin. Peaceful na tayo lahat.